Hello, what's up guys? Dito ka ko ngayon sa taas. Ayun o. Ito pala yung view nyo, no? Shout out sa wala. Ganda ng view pala dito pag dito sa taas. Makita yung tanawin, no? Oh. Dam pala ito. Gaganda ng mga bahay ron, no? Ayun. Dam to eh. Ayun. Tarik ng bundok, oh. Kaya dito kami ngayon sa taas. Kinukuha ko lang yung video. Ang view sa taas. Hello. What's up?
Hello.
<laughs> What's your name?
Agrim.
Ay, Graham. No problem. I post this. Uh, not.
It's fine. No problem.
Okay. Yan o.
Can you take a picture also here?
Yan guys, oh. Naglalakad kami ngayon dito.